Uh, lolo't lola ko, mga senior citizen. O, pagpapasensyahan nyo na yun nakayanan ng uh, lungsod ng Maynila. Uh, ayoko lang uh, uh, ano, mabali yung nasimulan ko na. O, pero kahit papaano, uh, una may mapaghahari muna na bawat pamilya sa Maynila. Uh, unti-unti nang nilalabas ngayon. O, pero may extra yung aking mga lolo't lola. Ayan. O, para sa inyo to. Antabayanan ninyo. I-deliver na to ni uh, Director uh, Beth Rivera sa mga barabarangay. O, so, kung ano yung listahan, o, yan ang makukuha. Ha? Sige. I love you. O, mga lolo't lola ko, mga nanay tatay ko. O, sige. O, masaya na ako. Kumpleto na araw ko. Basta masaya yung mga lolo't lola. Yan lang kaligayahan ko, yung mga matatanda natin. Sige, pa-distribute nyo na.
Yes, sir.
Para lumuwag din yung eskwela.
Yes, sir.
Sige, thank you.